Tara!
Saan?
Dadalhin namin kayo sa pinakamura, masarap at pinaka-crisping manok dito sa Leyte.
Pakinggan natin. Okay guys, so for today, hindi na maalis sa isip ko itong Crispy King na to. Kasi sa three days naming bumabiyahe dito nila, naglilibot-libot dito sa Leyte at Samar. Ito, meron na akong ano, banig, banig bag, galing sa cave sa Samar. Tapos, kakapunta lang namin sa Kalanggaman Island kanina. So lahat ng paglilibot namin, lagi itong nakikita, Crispy King. So nag-crave na ako sa Krispy Kreme, ay sa Crispy King pala. Sakto dating natin guys, may mga bagong luto. Kakahango lang. Sheesh! So ito yung mga menu nila guys. fifty-two pesos yung kanilang sulit meal. Ano mas- ano masasabi mo?
Ang mura.
Kala ko speechless eh. <laughs> Tapos yung chicken lang, forty pesos pag walang kanin. Ano yung ngohyong? Ngoyong? Sa siomai, lumpia at bola-bola. Teka, tanong natin yung ngoyong. Ate, ano po yung ano, yung ngoyong?
Ubod ng
Ah, ubod. Tap, ubod ng nyog. Ah, ubod ng nyog. Okay. Kukuha na tayo ng plato. Self-service. <laughs> Di, dito rin po kukuha ng ano. Ayan, kuha na rin tayo ng kutsara at tinidor. Mga alik-alikabok, okay lang yan. Yung part po na masarap, ano po yun? <laughs> Ito si ate. So, eto na guys. Ang Crispy King. Alright, tas yung kay Love, di naman siya gutom. <laughs> Okay guys, susubukan muna natin yung ngoyong. Okay. Di ako bulol ah. Okay. Mm. Maalat-alat siya. Hindi ko siya masyado gusto yung ngoyong. <laughs> Pero siguro kung may suka. Naubusan kasi daw sila ng mga sauce ngayon eh. Late na kasi tayo pumunta ng oras na. So dahil Crispy King sila, sila ang hari dapat ng mga crispiness in the universe. So dapat crispy to. Tapos sarap busog budget. Pakinggan natin. Mmm. Mmm. Juicy. Testing naman natin yung wings. Alright. In fairness, masarap yung timpla ng ano ha, ng breading. Ah. Ang lambot pa. My goodness. Parang may kulang ah. Ate, may kanin po. Ayun. Kanin. <laughs> Ah, dito. Ah, self-service din, pati kanin. Okay. Thank you po. <laughs> Okay. Itadakimasu. Mm. Burger rice.
fifty-two pesos. Isang chicken tsaka ganito karaming rice. Ang dami na ito. Ito masarap oh. Mm. Actually guys, hindi ko mabilang kung ilang Crispy King na yung nakita namin nila dito sa Leyte tsaka sa Samar. Sobrang dami. Siguro mga, mga forty yung nakita ko. forty na branches. Ganun karami. <laughs> Pero sobrang dami talaga, promise. Tanong nyo sa mga taga Leyte at taga Samar. Sigurado alam nila yung Crispy King. Kaya subukan nyo dito guys. Sulit na sulit. Budget friendly. Napakasarap.
Tara!
Saan?
Dadalhin namin kayo sa pinakamura, masarap at pinaka-crisping manok dito sa Leyte.
Pakinggan natin. Okay guys, so for today, hindi na maalis sa isip ko itong Crispy King na to. Kasi sa three days naming bumabiyahe dito ni Love, naglilibot-libot dito sa Leyte at Samar. Ito, meron na akong ano, banig, banig bag, galing sa cave sa Samar. Tapos, kakapunta lang namin sa Kalanggaman Island kanina. So lahat ng paglilibot namin, lagi itong nakikita, Crispy King. So nag-crave na ako sa Krispy Kreme, ay sa Crispy King pala. Sakto dating natin guys, may mga bagong luto. Kakahango lang. Sheesh! So ito yung mga menu nila guys. fifty-two pesos yung kanilang sulit meal. Ano, ano masasabi mo?
Ang mura.
Kala ko speechless eh. <laughs> Tapos yung chicken lang, forty pesos pag walang kanin. Ano yung ngohyong? Ngoyong? Sa siomai, lumpia at bola-bola. Teka, tanong natin yung ngoyong. Ate, ano po yung ano, yung ngoyong?
Ubod itlog, ubod ng niyog.
Ah, ubod. Tap, ubod ng nyog. Ah, ubod ng nyog. Okay. Kukuha na tayo ng plato. Self-service. <laughs> Di, dito rin po kukuha ng ano. Ayan, kuha na rin tayo ng kutsara at tinidor. Anong alik-alikabok, okay lang yan. Yung part po na masarap, ano po yun? <laughs> Ito si ate. So, eto na guys. Ang Crispy King. Alright, tas yung kay Love, di naman siya gutom. <laughs> Okay guys, so subukan muna natin yung ngoyong. Okay. Di ako bulol ah. Okay. Mm. Maalat-alat siya. Hindi ko siya masyado gusto yung ngoyong. <laughs> Pero siguro kung may suka, naubusan kasi daw sila ng mga sauce ngayon eh. Late na kasi tayo pumunta ng oras na. So dahil Crispy King sila, sila ang hari dapat ng mga crispiness in the universe. So dapat crispy to. Tapos sarap busog budget. Pakinggan natin. Mmm. Mmm. Juicy. Testing naman natin yung wings. Alright.
In fairness, masarap yung timpla ng ano ha, ng breading. Ah, ang lambot pa. My goodness. Parang may kulang ah. Lang. Ate, may kanin po. Ayun. Kanin. <laughs> Ah, dito. Ah, self-service din, pati kanin. Okay. Thank you po. <laughs> Okay. Itadakimasu. Mm, burger rice. fifty-two pesos. Isang chicken, tsaka ganito karaming rice. Ang dami na ito. Ito masarap oh. Mm. Actually guys, hindi ko mabilang kung ilang Crispy King na yung nakita namin ni Love dito sa Leyte, tsaka sa Samar. Sobrang dami. Siguro mga, mga forty yung nakita ko. forty na branches. Ganun karami. <laughs> Pero sobrang dami talaga, promise. Tanong nyo sa mga taga Leyte at taga Samar. Sigurado alam nila yung Crispy King. Kaya subukan nyo dito guys. Sulit na sulit. Budget friendly. Napakasarap.
Tara!
Saan?
Dadalhin namin kayo sa pinakamura, masarap at pinaka-crisping manok dito sa Leyte.
Pakinggan natin. Okay guys, so for today, hindi na maalis sa isip ko itong Crispy King na to. Kasi sa three days naming bumabiyahe dito ni Love, naglilibot-libot dito sa Leyte at Samar. Ito, meron na akong ano, banig, banig bag, galing sa cave sa Samar. Tapos, kakapunta lang namin sa Kalanggaman Island kanina. So lahat ng paglilibot namin, lagi itong nakikita, Crispy King. So nag-crave na ako sa Krispy Kreme, ay sa Crispy King pala. Sakto dating natin guys, may mga bagong luto. Kakahango lang. Sheesh! So ito yung mga menu nila guys. fifty-two pesos yung kanilang sulit meal. Ano mas- ano masasabi mo?
Ang mura.
Kala ko speechless eh. <laughs> Tapos yung chicken lang, forty pesos pag walang kanin. Ano yung ngohyong? Ngoyong? Sa siomai, lumpia at bola-bola. Teka, tanong natin yung ngoyong. Ate, ano po yung ano, yung ngoyong?
Ubod ng ubod ng niyog.
Ah, ubod. Tap, ubod ng nyog. Ah, ubod ng nyog. Okay. Kukuha na tayo ng plato. Self-service. <laughs> Di, dito rin po kukuha ng ano. Ayan, kuha na rin tayo ng kutsara at tinidor. Mga alik-alikabok, okay lang yan. Yung part po na masarap, ano po yun? <laughs> Ito si ate. So, eto na guys. Ang Crispy King. Alright, tas yung kay Love, di naman siya gutom. <laughs> Okay guys, susubukan muna natin yung ngoyong. Okay. Di ako bulol ah. Okay.
Mm. Maalat-alat siya. Hindi ko siya masyado gusto yung ngoyong. <laughs> Pero siguro kung may suka. Naubusan kasi daw sila ng mga sauce ngayon eh. Late na kasi tayo pumunta ng oras na. So dahil Crispy King sila, sila ang hari dapat ng mga crispiness in the universe. So dapat crispy to. Tapos sarap busog budget. Pakinggan natin. Mmm. Mmm. Juicy. Testing naman natin yung wings. Alright. In fairness, masarap yung timpla ng ano ha, ng breading. Ah. Ang lambot pa. My goodness. Parang may kulang ah. Lang. Ate, may kanin po. Ayun. Kanin. <laughs> Ay, dito. Self-service din, pati kanin. Okay. Thank you po. <laughs> Okay. Itadakimasu. Mm. Burger rice. fifty-two pesos. Isang chicken tsaka ganito karaming rice. Ang dami na ito. Ito masarap oh. Mm. Actually guys, hindi ko mabilang kung ilang Crispy King na yung nakita namin nila dito sa Leyte tsaka sa Samar. Sobrang dami. Siguro mga, mga forty yung nakita ko. forty na branches. Ganun karami. <laughs> Pero sobrang dami talaga, promise. Tanong nyo sa mga taga Leyte at taga Samar. Sigurado alam nila yung Crispy King. Kaya subukan nyo dito guys. Sulit na sulit. Budget friendly. Napakasarap.